Marian at Dingdong ipinasilip ang masayang beach getaway kasama sina Zia at Sixto. Tila napakabilis talaga ng panahon para sa Kapuso primetime couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Ibinahagi ng mag-asawa sa social media ang kanilang masayang bakasyon sa beach kasama ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Kahit abala sa kani-kanilang karera sa showbiz, nanatiling number one priority nina Marian at Dingdong ang kanilang pamilya. Sa dalawang larawan na ibinahagi ng Dongyan na nakapoto collage kuha sa parehong lugar at parehong post ng pamilya Dantes, ngunit magkaiba ng taon, ipinakita nito kung gaano nakalaki sina Zia at Sixto na noon ay mga maliliit pa lamang at ngayon ay malalaki na. Ang bilis talaga ng panahon na may dalaginding na ang Dongyan at si Sixto naman hindi na baby. Lumalaki sina Zia at Sixto pero ang kanilang mama Marian at Daddy Dong ay wala pa rin pagbabago ang kanilang itsura na bumabata at lalo pang gumaganda si Marian at pumupogi naman si Dingdong. Super gwapo naman ni Sixto dito sa larawan na ito, parang binatilyo na. Mukhang matatalo yata ni Sixto ang kagwapuhan ng kanyang Daddy Dong na siguradong maraming magkakagusto kay Sixto paglaki niya. Si Zia Dantes naman nalalapit na ang kanyang kaarawan ngayong buwan ng Nobyembre. Magsampung taon na ang panganay nina Marian at Dingdong. Lumalaki si Zia na napakagandang bata, halong Dingdong at Marian. Ibang-iba ang ganda ayon nga sa mga netizen, si Zia Dantes ang Olivia Rodrigo ng Pilipinas. Kasing ganda at magaling din si Zia kumanta.